Pinag-aaralan na ng kampo ni dating Senador Leila de Lima na papanagutin yung mga nasa likod ng pagpapakulong sa kanya. Ayon po kay de Lima, gusto rin niyang tuluyang malinis ang kanyang pangalan mula sa mga akusasyon na naging dahilan ng pagkakakulong niya ng halos pitong taon. Nagpasalamat din po ang dating senador sa mga nananalangin para sa kanyang paglaya. Sinabi pa niya na batid niyang walang nang mangyayaring hustisya sa ilalim ng dating administrasyon na nagpakulong sa kanya. Meron din pong mensahe si De Lima kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
First, yung message ko kay kay, kay former President Duterte, isa-isa lang, isa lang. God forgive him and God bless him. Yun lang muna ngayon. Marami pa akong pwedeng sabihin sa kanya. Pero wag muna. I don't want to be so, you know, I don't want to be political sounding tonight.
Umaasa rin po ang dating senador na mapapawalang sala na rin siya sa natitirang drug case. Matapos sa pansamantalang makalaya, plano po ni De Lima na umuwi agad ng Bicol para makasama ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang nanay.